Shout out guys, no. Tuturo ko sa inyo kung paano ang tamang proseso ng paghawak ng kambyo at kung paano mo siya ipasok. Ha? Kasi marami ako nakikita mga baguhan driver na pusang gala, nagtutunugan yung pagkakambyo. Na kaysa titigas, parang hawak yung ganito, ganito hawak nyo, no? Ganyan, no? Parang pinipilipit. Tapos yung iba, yung babae, ganito yung hawak. Eh sa mga lalaki, ganito, di ba? So dapat ang lalaki is ganito lang magkambyo. Di ba? Change gear, pak. Magsigunda tayo, pak. Pak. Ganun lang yun kapag professional, pak. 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 Ganyan ang professional. Ha? Yan ang tinatawag. Kasi ang non-pro, ganito magkambyo yan. Ngayon, parang nahihirapan pa, gano'n, no? Tapos tatapak pa ng kambyo, ganun. Ah. <laughs> Visit. Tapos, ganyan pa, oh. Oh. Tapos, may paano-ano pa. Tapos, titingin-tingin ka agad ng kambyo. Di pa alam kung saan ipapasok, di ba? Yan ang tinatawag na driver no more lesson. <laughs> Dapat kasi kapag nagda-drive ka, eh kabisado mo na kung saan mo ipapasok ang first gear, second gear, third gear, tsaka fourth gear, tsaka fifth gear, ha? Ha? Yan ang tinatawag na driving with lesson. <laughs> Driving with lesson, ha? Ha? Ang sinasabi ko sa inyo, ha? Eh, may marami ako nakikita, ha? Na yung mga driver, ha, na nasasakyan ko, ha? Kung magkakambyo, eh tumitingin pa. Tumitingin pa ng kambyo, diba? Yan ang tinatawag na distracting driving. <laughs> Distracting driving. Dapat kapag driver ka na, tinawag ka ng driver at marunong kang gumamit ng four wheels, at ano, hindi mo na kailangan tumingin sa kambyo. Dapat alam mo na kung saan mo ipapasok yung first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear, reverse, ganon, ha? Tapos saka ka mag-park, ha? Ha? Yung mga driver kasi nakikita ko, kaya nagkakaroon ng incident of report of incidente. <laughs> Visit! Dahil sa mga kalokohan nila, ha? Kasi maraming driver nagmamarunong sa kalsada pero wala naman talagang alam katulad ko. <laughs> Tapos ganito yan guys. Pag nagkakambyo kayo, eh dapat, eh sinisigurado nyo na pumapasok yung kambyo, ha? Kasi meron na nakita akong driver na kinambyo niya, yung pala, hindi pumasok yung kambyo, nasa neutral. <laughs> Tapos panay <coughs> piga pa ng gas. Diba? Yan ang lagi niyong tatandaan. The more na pumipiga kayo ng gas ang hindi nyo alam, eh, ang sakit guys. Ah, di ko na kaya. See you again.